Guys, mainit-init pa at hindi pa rin makamove on ng maraming Ginebra fans sa pagkatalo ng Gin Kings sa Game seven sa kamay ng Meralco Bolts. May kumakalat na usap-usapang galit na galit di umano si Alfrancis Chua sa buong kupunan ng Gin Kings, kung kaya sigurado raw na may gagawing malaking pagbabago sa loob ng kupunan. Kasama na raw rito ang pagtitrade sa mga player na tatamad-tamad. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, isang malaking kabiguan para sa Barangay Ginebra na hindi sila nakasalta sa P B A Finals. Ganong maganda naman ang kanilang simula dito sa All-Filipino Conference. Katunayan, nakuha ng Ginebra ang unang target ni Coach Tim Cone na mag-umpisa ang Philippine Cup, ang maupuan ng number two sa team standings. At hawak ang twice to beat bonus, madali nilang naidispatcha ang nakatapat nila sa quarterfinals. Ang Ginebra ang favored team na mananalo sa semifinals kontra sa Meralco, ngunit hindi nga ito ang nangyari. Sa unang pagkakataon ay nanalo ang Meralco laban sa Gin Kings sa isang best of seven series. At dahil natalo nga ang Ginebra, nabigo ang gusto sanang mangyari ni Alfrancis Chua para sa All S M C teams sa finals. Sa halip, Meralco versus S M B na sa finals. Naramdaman ng Ginebra ang babaw ng kanilang bench dahil sa mga injured na sina Jamie Malonzo, Jeremiah Gray at Aljon Mariano. Ngunit ang ikinagagalit daw ni Boss Alfrancis Chua ay ginawa naman niya ang lahat para mapunan ng void na nilikha ng kanilang mga injured players. Kinuha nila si Maverick Ahanmisi at si David Murrell. Sa kabila nito, natalo pa rin ang Meralco sa semis. Kaya nga may mga usap-usapang malaking pagbabago raw ang gagawin sa lineup ng Ginebra. Hahanapan nila ng solusyon ang problemang nakita nila sa kabuuan ng best of semifinal series laban sa Meralco. Mag-i-evaluate sila kung sino-sino ang mga player na hindi nakadeliver, kung sino-sino ang mga tatamad-tamad. Sa ating palagay, kung sino man ang nagpapakalat ng chismis na ititrade si ganon at si ganitong player dahil mahina raw, sa ating palagay ay pinalalaki lang ang issue. Under contract ang mga player at hindi mo naman basta-basta mapapalitan yan o maititrade.
Pwedeng mailagay sa trading block pero ang tanong, may willing bang makipagtransaksyon? Lalong hindi pwedeng kukuhanin daw ng Ginebra si Stephen Holt at si ganon at ganitong player ng ibang team. Ang mga player po ay hindi tulad ng mga items sa Shopee na uorderin mo lang at darating na sa bahay mo. Sa nangyayaring ganito, ginagalit lang lalo ang mga Ginebra haters sa pagsasabi niyong pupunta na sa Ginebra si player A at si player B. Kaya tuloy may mga haters na sa sobrang imbierna ay nasasabing kunin nyo na rin si LeBron James. Anyway, yung chismis na galit na galit daw si Alfrancis Chua sa buong Barangay Ginebra, hindi naman siguro ito totoo. Ang tamang salita siguro ay nalungkot dahil natalo sila. Pero yung galit na galit, duda tayo dyan. Puro professional players ang kadil ng bawat team. Bawat isa ay gustong manalo dahil ang bawat panalo sa kontrata ng mga yan ay may katumbas na bonus, lalo na kung magcha-champion. Dahil kung totoong nagalit si Alfrancis Chua, unang dapat kagalitan ay si Scottie Thompson. Sa Game seven ay double-double ang production ng former M V P, pero sa naunang anim na laro sa best of seven ay halos walang na-contribute si Scottie Thompson. Isa siya sa inaasahan ng Ginebra ngunit hindi siya nakadeliver sa mga krusyal na laro ng Gin Kings. Kung nakapag-perform siya tulad ng dati, hindi na sana aabot pa sa Game seven ang semifinal series. Dapat ay tapos na sa Game six. Ngayon kung totoong i-release o iti-trade ang mga player na nag-underperform, kaya ba nilang i-trade si Scottie Thompson? Hindi natin alam kung ano ang tunay na dahilan kung bakit bumaba ang level ng performance ng former M V P, pero sure tayo babalik at babalik ang dati niyang husay. Malaki ang tiwala ni Coach Tim Cone kay Scottie at nakita nyo naman madalas ay nakababad siya sa game kahit sa mga pagkakataong hindi maganda ang kanyang laro. Totoo, may mga pagbabagong kailangan gawin sa koponan ng Ginebra. Ngunit iyon ay mga pagbabagong hindi bunga ng galit o pagkadismaya, kundi pagbabagong resulta ng masusing pag-aaral at lalapatan nila ng solusyong nakaangkla sa pagiging profesional. May mga Ginebra fans na nadismaya rin na imbierna sa mga maling plays at maling desisyon, pero sa dulo'y suportado pa rin nila ang Barangay Ginebra. Laging umaasang muling darating ang tagumpay sa kanilang idolo. Katulad ng channel na ito, Ginebra tayo hanggang dulo. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.